Bakit marami ba sa ating mga kapwa nating rider ang hindi pa makakuha or hindi nakakakuha ng kanilang mga bagong plaka? Eto mga kaibigan, pag-usapan natin yung mga ilang kadahilanan kung bakit hanggang ngayon hindi pa tayo or hindi pa sila nabibigyan ng bagong plaka. Kasi yung mga plaka nila mga kaibigan, eh ganito pa yung ganyan gamit. Ito, zero four zero one, meron pong ganyan. So yung iba ganito po, temporary plate na ganyan, na M V five na nakasulat. At yung iba naman, eh may gumagamit ng ganito. Okay? So yan mga kaibigan, yung mga motorista natin na hanggang ngayon hindi pa nagkakaroon ng bagong plate number na katulad niyan. Ano ba yung mga dahilan kung bakit talaga hindi siya nakakakuha? So simplihan na lang natin mga kaibigan, kaya po hindi nakakakuha yung iba nating motorista is dahil mali po yung L T O o yung lugar na pinupuntahan nila. Unang-una yan mga kaibigan, kung halimbawa ikaw ay nasa Region four A, dapat po eh sa Region four A ka lang kukuha. Okay? Tingnan nyo mabuti at lagi ko sinasabi yung inyong Certificate of Registration. Kung yan po ay Region four A, sa Region four A nyo po kukunin yan at kung saan district office. Pero kung nasa N C R naman po nakalagay dyan, hindi nyo po siya pwedeng kunin sa Region four A. Ganon din naman, vice versa naman. Kung ang sasakyan mo naman ay Region four A tapos sa Manila ka nakatigil, hindi mo naman siya pwedeng kunin sa Metro Manila o sa N C R. Kaya yun yung unang dahilan mga kaibigan natin kung bakit hindi natin nakukuha yung ating plaka. Pangalawa, eh, nagbibigay po si L T O, eto real talk at totoo naman, ng year kung kailan lang pwede at kung anong year model lang ang pwede nilang munang bigyan ng plaka. Kasi nga po, batch by batch sa tingin ko ang ginagawa nila para hindi po mag-loaded, hindi po magsabay-sabay ang kuha ng mga plaka. Kasi alam naman natin, sa dami ng motor na walang plaka, na backlog, eh million-million po yan. Kaya ginawa po nila is yung po munang batch na yon, two thousand fourteen hanggang two thousand seventeen, lahat po yan ay merong plaka. At mayroon pong i-issue na plaka ang L T O. Okay? Pati nga po yung mga ganito na seven digit, eh basta pumasok po sa year model na yon, two thousand fourteen hanggang two thousand seventeen, ay may issuehan na po ng bagong plaka. Ayan, mga kaibigan, yung dalawang pala, yung dalawang yung palang mga kaibigan, kapag hindi po kayo pumasok sa kategory na ngayon, malamang at sa malamang, eh hindi po kayo makakakuha ng bagong plaka. Ngayon, doon naman po sa mga second hand na motor. Ito, hindi naman sa nilalahat ko kasi merong ibang L T O pinapayagan nila na makuha natin yung ating bagong plaka kahit wala po tayong hawak na deed of sale. Kahit po expired yung ating rehistro. Okay?
Basta merong I D ng kukuha at syempre minsan I D na rin ng first owner. Yan po ay case-to-case basis tayo. Kasi nga po, sabi ko nga rin sa inyo, hindi po lahat ng L T O ay nagbibigay pag expired ang rehistro at pag walang deed of sale. Hindi po lahat. Pero dun sa na-encounter natin, sa nakaraang video natin, or kung nakapanood kayo, eh dun po sa L T O Calamba District Office. Yan mga kaibigan. Eh nakakapagbigay po or nakapagbigay sila ng plaka kahit po hindi po ito nakarehistro at hindi po nila dala yung deed of sale ng first owner. Okay mga kaibigan, ayan na, tatlo na yon yung sinasabi ko sa inyo kung bakit hindi po natin nakukuha ang ating plaka. And then, kung wala naman po dun sa category na yon, mga kaibigan, huwag na po muna natin pilitin na pumunta sa L T O. Kasi nga po, hindi po talaga kayo mabibigyan ng plaka. Sa mga nagtatanong naman, two thousand eighteen hanggang two thousand twenty-two, eh, abang-abang lang po tayo. Sa mga susunod na video mga kaibigan, papaliwanag natin kung bakit at ano yung dapat natin gawin kung ang motor mo ay two thousand eighteen hanggang two thousand twenty-one or two thousand thirteen pababa naman. Okay? Kasi may nakalagay dun sa iba, two thousand seventeen pababa, pero ang actual to hanggang two thousand fourteen lang. Okay? So, mabilis lang yung video natin. Sana nakatulong uli ang video na to. At ingat po tayo palagi. Kung nakarating ka sa video na to, huwag mo kakalimutan mag-follow. And syempre, huwag mo na rin kakalimutan mag-subscribe sa ating munting video. Maraming salamat and ingat po tayo palagi sa susunod. Magkakaroon na po tayo ng plaka at lahat. Yun lang. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you.